Yan. Impag na ano sa inyo lahat. Impag na bigas sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. At dito tayo ngayon sa may clock tower. Sa Manila City Hall Clock Tower. Yung nakikita nyo sa labas na parang may clock tower. Oh, ito, nasa loob tayo ngayon ng clock tower ng Manila City Hall. Andito. Andito tayo sa seventh floor ng clock tower. Yan, yan. Intramuros yan. Yan, Intramuros yan. Teka. Yan, Intramuros yan. Yung sa kabila. Tapos, ah, ito, yan, yung, ano yan, teka. Ah, yan yung National Museum. Papuntang Kalaw, papuntang Luneta, yan. Yung, yung sa right side, papuntang Luneta. Itong sa, itong kaharap sa harap natin, papuntang Quiapo, yan. Ito, nandito tayo ngayon sa may clock tower ng Manila City Hall, kakabsat, mga bunsoy. Yan, upload videos lang to. Mamaya baka mag-live din tayo. Yan. Yan. Ang ganda oh, diba? Ang ganda ng view rito sa taas. Yan, yan yung M R T, diba? Dito naman sa side na to, andito yung old G S I S building, abandoned building na to. Yan. Abandoned building ng G S I S. Yan, yung S M Manila. Yan, Makati yata yan, yung mga nandun sa malayo. Oh, Makati Skyline na yan eh. Makati area na yan yata. Hindi ko alam. Yung mga, mga high-rise building doon, mukhang Makati na yan eh. Yan oh. Yeah. Hanggang dito ito sa clock tower. Dito tayo ngayon sa may clock tower. Yan, kitang-kita mong buong Maynila rito kung nandito ka. Central Station yan. Tapos yan, yung mga high-rise building sa Binondo. Sa Santa Cruz yan. Sa Santa Cruz, Binondo. Yan, iba-iba na yan. Yan, mga high-rise buildings yan sa downtown ano. Downtown na, uh, yun, yung Binondo Intramuros Bridge naman yan. Yun. Yan. Downtown Binondo naman yun. Yan, malalaking building doon. Yan, yan. Uh, Manila Skyline, no? Ganda. Uh, upload videos lang to, kakabsat, mga bonsai, ah. Yan. Para maiba naman ng ano natin, ang content natin. Yan, Intramuros yan. Yan, Intramuros na yung kabila. Yan. Papuntang, papuntang Quiapo to. Diba? Yan. Ganda ng view rito. Ah, nasa taas tayo ng clock tower, ah. Yan. Clock Tower Museum. Yan. Clock Tower and Museum yan.
Yan, upload videos lang kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa seventh floor. Lyceum, Letran yun, Bandarol, Letran, Lyceum, saan ba yung Mapua? Mapua, banda dyan, Mapua yun. Eh, basta loob ng Intramuros ng kabila. Yan ang wall of Intramuros, oh, di ba? Yan, oh. Mainit lang kasi. <laughs> Mainit lang talaga. Yan. Yan, out na muna tayo, kakabsat, mga bunsoy, ha. Pinakita ko lang sa inyo itong nasa clock tower tayo. Upload videos lang to lahat. Sakto yun natin five minutes to. Ah, dito tayo sa ayun, Manila Bay yun. Yun, ang Manila Bay ata yun, Bay. Yun lang sa malayo, parang Manila Bay yun. Yan, may mga barko-barko, Manila Bay na yun. Yan, nasa malayo, Manila Bay. Yan. Y M C A yan. Yeah. Mas maganda siguro babalik din ako dito, ma-, medyo gabi na. Maganda rin dito sa gabi. Hindi, hanggang three o'clock lang daw kasi ito eh. Bukas kasi ito, mat-, ano na, ten to three lang eh. Oo. Yan. Yan, out na natin kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang ha. Upload videos lang natin to. Yan. Andito tayo sa Manila Clock Tower. Yan, yan yung yan, mga nag-go-golf at tiyaga, oh. Manila Golf Club, Intramuros. Yan. Intramuros na yan, yung low, walls of Intramuros na yan. Manila Cathedral, yun. Yan. Pero kung talaga mahina ka sa akyatan, ay ano, seven, seven floors sa akyatin mo na hagdan. Bago mo maakyat tong tuktok. Bago mo maakyat tong tuktok, seven floors muna ang akyatin mo. Seven floors. Mm, seven floors na hagdan. Yan. Eh, out na muna tayo kakabsat, mga bunsoy. O, doon naman tayo, magbibideo rin ako doon sa may presidential, ano, sa presidential, doon sa mga mayor ng Manila, yung upuan ng mayor ng Manila. Clock Tower. Mamaya pag sa labas, kukuhanan ko rin pa sa labas, itong Manila Clock Tower. Yun, Manila Post Office yun, no? Manila Post Office yun, no? Yan, out na muna tayo, kakabsat, mga bunsoy. Out na muna. Salamat. God bless. Baba tayo, baba. Tayo sa mga museum sa baba. Upload videos na natin yun.